Kalaboso ang isang lalaki matapos harangin ng mga tauhan ng Bauko P N P ang minamanehong truck nito sa ikinasang search warrant operation sa Abatan, Bauko Mountain Province.
Ito'y matapos madiskubre ang nilalaman nitong tinatayang halos tatlong milyong pisong halaga ng iligal na Narra lumbers na mahigpit na ipinagbabawal ng batas dahil sa ito itinuturing bilang isang endangered species ayon sa D E N R. Tinutukan niya ni Patrolwoman Myra Beran.
Sa bisa ng search warrant, nasabat ang illegally sawn Narra lumbers na may tinatayang two million seven hundred eighty-seven thousand six hundred nine pesos halaga. Isang lalaking suspek arestado ng Mountain Province P N P sa Sitio Malupa, Abatan, Bauko, Mountain Province nito lamang ikaapat na araw ng Marso taong kasalukuyan. Nagresulta ang operasyon sa pagkumpiska ng walumpu't apat na piraso ng Narra lumbers na may iba't ibang sukat at may kabuang volume na one thousand six hundred thirty-nine point seven seven board feet na may tinatayang halaga na two million seven hundred eighty-seven thousand six hundred nine pesos market value.
Matagumpay na naisagawa ang operasyon sa tulong ng iba't ibang ahensya na nagpapatupad ng batas. Pinaalalahanan ng Bauko Municipal Police Station sa pamumuno ni C O P Police Major James Bayungasan Kibiton Junior ang bawat mamamayan na sumunod sa mga batas at mga patakaran. Hinihikayat din namin ang lahat na huwag mag-atubiling ipagbigay alam ang ganitong pangyayari sa kinauukulan para sa agarang aksyon. Sa hanay naman ng kapulisan ng Mountain Province, hinihikayat po namin kayong lahat na ating ipagpatuloy na gampanan ang ating sinumpang tungkulin sa pagpapatupad ng batas pangkalikasan para sa susunod na henerasyon.
Samantala, on-site namang isinagawa ang pag-imbentaryo sa mga nakumpiskang ebidensya sa presensya ng suspek at mga saksi bago dinala ang mga ito sa Bauko Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.
Mula dito sa Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet, ako po ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Myra Beran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Narito naman.